seventy-four and sixty-one. Okay? Next na.
Bago nga ang undas, binisita si Vic Sotto ng kanyang mga anak at kumpleto nga silang nagpunta dito. Family bonding with Tatay Vic. Nandito nga si Mayor Vico, Paulina Sotto kasamang kanyang asawa at anak. Sina Danica at Oyo ay nandito rin kasama kani-kanilang asawa. Sina Christine at Marc Pingris. Nandito rin ang kapatid ni Christine na si Kath Hermosa. Napasaya nga nila ng husto si Tatay Vic.
sixty-eight, sixty-seven, seventy-four, and sixty-one. Okay? Next na.
Ngayong undas din naman ay nag-family bonding ang buong Sotto family. Sila'y naglaro ng bingo, mga matatanda. Enjoy na enjoy dahil matataas nga ang mapapanalunan. Ang saya nga ng bingo nila at talaga lahat ay sumali. Si Pauleen Luna nga ang taga-bola, sanay na sanay. Hindi rin papahuli dahil nag-Halloween costume silang lahat. Hindi nga lamang mga bata kasama, pati matatanda. Nakakatuwa ang Halloween nila, ganito magkaka-close. Si Bossing ang poging Clark Kent. Ang Sotto Brothers hindi rin nagpahuli. Kanya-kanya silang costume. Sina Tito Sotto at Helen Gamboa din ganap na ganap. Si Helen naman as the Nun. Si Pauleen naman as Mama Imelda sa Coco. As cowboy naman si Maru Sotto. Ang gagaling nga nila ng naisip na costume. Lahat may kanya-kanyang inspo ng Halloween. Ang cute naman ng anak ni na Vic at Pauleen dahil ang kanilang costume ay mula sa Wednesday na palabas. Si Mochi as Wednesday at si Tali naman as Enid. Bagay nga kay Mochi ang black na lipstick. Ready na mag-trick or treat.
You're besties again? Hi, my chickens.
You like to fly? You like to jump? Huh? I'll jump. One.
She doesn't wanna jump.
Ang dami namang natutuwa kay Mochi. Gustong-gustong nagpapabuhat. Buhat nga siya rito ng kanyang tito, asawa ng kanyang ate Mara Sotto. Nakakatuwa nga si Mochi dahil masayahin at friendly.
How about me? How about me? Ay, ay nakita yung camera.
Hi!
How about Mochi? How about Mochi? Go! Go! Go!
Gustong gusto niyang nakikipaglaro sa kanyang tito Jeric kapag sila'y magkakasama. Aliw na aliw nga si Mochi sa kanya. Kaya nga masaya siya tuwing may gathering ang Sotto family. Nitong nakaraang taon, nag-costume nga lamang ang mga bata at nakipag-trick or treat. Ngayon, nakisali na rin silang matatanda. Bandingan na rin nila ito tuwing Halloween para mas enjoy. Nakakatuwa nga't nagkatabi ang anak ni Bossing at Oyo. Parehas nga silang one year old. Bumisita naman nga sa studio ang anak ni Bossing na si Tali at anak ni Jose na si Yesha. Anak nga ni Jose na si Yesha sa kanyang asawang si Margene at naging close agad kay Tali. Kasali nga sila sa event ng Eat Bulaga at ang galing naman parehas pang nakasuot na dilaw. Kamukhang kamukha nga ni Jose ang kanyang anak. Ang ganda nga ngumiti. Sa dressing room nga nagbandingan sina Yesha at Tali at talagang nagkasundo. Gustong gusto nga nilang bumibisita sa trabaho ng kanilang daddy. Si Vic Sotto nakabanding din ang apo kay Paulina Sotto. Masayang masaya nga sa pagbisita sa bahay ng kanyang lolo.
Wow!
Your turn.
Eh? Right there. Wow!
Aba, sabay pa kayo.
Nitong undas, nag-swimming din si Bossing kasama ang dalawang anak. Enjoy! At ang brief nga mag-swimming nitong si Mochi. Kaya ngang lumubog sa edad na one year old. Tuwang-tuwa nga ang Daddy Vic sa kanya.
Oh, hindi, hindi. In Alabang. We'll do that in Alabang. Not here.
Alam mo na yun.
Cannot be here. Cannot be here.
Hi, guys!
We're gonna...
Hi! Yes!
No, yes.
Hi, Moch!
No, we're gonna do it so Okay?
Hi, Naya girl.
If you're gonna do it so hard, your guys are gonna
Hey, Bree. Hey, Doc. Yes. Hi, Doc. Doc, lingon ka, Doc. Ikaw yung doctor, Doc. <laughs>
Oh, wait, wait, wait. First.
Ang saya rin naman ng gala ng Sotto family tuwing gabi nga sila'y kumakain sa labas. Kasama nga si Mochi, Tali at Tatay Vic. Sumasama rin naman si Mochi kay Tito Wally. Ang cute nga ng reaksyon ni Mochi.